Nasorpresa ang mga taga-P E P nang biglang dumating ang Sparkle Boys na sina Raheel Bhyria, Anton Vinzon, Bruce Roeland ng mga Batang Riles, at si Michael Sager, ang leading man sa My Ilonggo Girl, sa Summit Media Office noong Martes ikalabing isa ng Pebrero taong dalawang libo't dalawampu't lima. Namigay ang limang kapuso heartthrobs ng flowers sa mga kababaihan at ilang kabadingan para sa nalalapit na Valentine's Day. Michael's plan on Valentine's with Cassy Legaspi. Kaagad hinarang ng Pep Troika si Michael para kumustahin kung ano ang balak nila ni Cassy Legaspi sa Valentine's Day. Hindi agad nakasagot ang gwapitong kapuso aktor. Natawa na lang ito nang tinukso namin siya kay Cassy. May trabaho raw si Michael sa araw ng mga puso dahil taping day nila ni Jillian Ward sa My Ilonggo Girl. Sabi niya, "As much as I can, I'll enjoy it. It's a day of love. Kung sino ang kasama ko sa set, I'll enjoy it with Jillian, maybe my friends and families." Pero pinush pa rin namin na makakapaghanap naman sila ni Cassy ng araw para sa kanila. Siguro po, we'll try to get some dinner, spend time together. We'll see, we'll see kung ano ang mangyayari, safe pa ring sagot sa amin ni Michael. Okay naman daw si Michael sa family ni Cassy. Super bait daw sa kanya ng mga magulang ni Cassy na sina Carmina Villarroel at Zoren Legaspi. Sina Tita Mina at Tito Z po, yes. Napakaalaga nila sa akin, bulalas ni Michael.